Talagang 20 pesos, ayun na
po. Gapalad po. 20 pesos na chaofan.
Ngayon, yung 20 pesos na yun, nagkaroon na po ng twist, no?
May mga ulam na.
May ulam na. May unli soup, unli gravy pa.
Kahit 20 lang pera mo, pwede ka kumain kasi may sabaw at saka gravy.
Yun, no? Ay! Kumainit-init pa.
Kasi po sa mahal po ng bilihin, gusto ko po yung kahit na mahirap yung buhay, makakaano naman po sila ng pagkain na mura. Sinasabi po ng mga suki namin na masarap nga po, tsaka mura, hindi po tinipid sa lasa, pero po budget meal po. Pasok po talaga sa budget nila.
Mainit-init, malasa at abot kaya sa halagang 20 pesos, solve na ang gutom mo. Ito na ang chaofan ng bayan. Swak sa bulsa, swak sa panlasa, matatagpuan lang sa Tayuman, kanto ng sarap at tipid. Ano pang hinihintay mo? Chaofan na 20 lang? Why not? Kaya naman, let's get it on!
Ako po si Jenny Lee Partisala. Ako po yung may-ari ng KNC's Chaofan with Toppings. Nagsimula po ito nung last year po. Nalaman ko nga po kay chairman na nagbibigay raw po siya ng pangkabuhayan para dito po sa aming barangay. Kaya po nung nagpunta ako kay chairman, sabi ko po na kukuha po ako ng slot para po makapagtinda. Gusto ko po kasi na ma-afford din po ng ibang, lalo na po yung mga estudyante, tsaka yung mga malapit din po dito na nagtatrabaho sa SM San Lazaro. Kasi po sa mahal po ng bilihin, gusto ko po yung kahit na mahirap yung buhay, makakaano naman po sila ng pagkain na mura. Favorite ko po kasi talaga dati kumain ng chaofan. Kaya nga po naisipan ko po na sabi ko magtitinda ako ng chaofan, yung budget meal po, yung mas abot kaya ng mga tao. Pero po yung malasa po, hindi po tinipid sa lasa. May secret ingredients din po kasi kami nilalagay. Tsaka isa pa, yung pagluluto ko rin po kasi may kasamang pagmamahal. Sinasabi po ng mga suki namin na masarap nga po, tsaka mura, hindi po tinipid sa lasa, pero po budget meal po. Pasok po talaga sa budget nila. Nagsimula po kami na 5 kilos lang po a day. Tapos hanggang sa dumagdag po ng dumagdag, tapos ngayon 25 kilos po siya. Nagsisimula po kami 2 PM po ng hapon. Minsan po natatapos kami 9 PM or 10 PM po. Basta po maubos po yung 25 kilos po na chaofan. Siguro po, ang mahirap lang po dito, minsan po may time na matumal. Pero syempre po, hindi naman po palaging ganun. Kaya ako, tinatyaga ko po talaga na, ano, na makapagtinda. Kaya po, ayun po, araw-araw po kami nagtitinda, ganyan. May kita naman po kami, basta po, kasi lagi naman po kami nagsa-sold out. Kaya po, ayun po, na may kita naman din po kami. Kahit 20 pesos lang naman yung chaofan namin, kumikita naman po kami.
Yung chaofan namin na 20 pesos, pwede po siyang may toppings na liempo, pork chop, Hungarian chicken fillet, skinless, siomai, hotdog, spam, maling, and po. Yung may toppings po namin, may kasama na pong chaofan yon. I-start po siya sa 45 pesos hanggang 75 pesos. Hindi po siya lalagpas ng 80 hanggang 100. Sa mga gusto pong makatikim ng chaofan namin, dito po kami makikita sa may Herrera Street, corner M. Lison. Malapit po kami sa SM San Lazaro. KNZ's Chaofan, subukan niyo na.
Ayun na, Cubs Chess na naman, syempre, in the house. Kasama na naman natin dito at ang pagkain nga natin ngayong araw na to. Laki, grabe, mura na, ang laki pa.
Pero dahil liempo.
Sige. At ito yung sa akin, ang in-order ko ay pork chop at nandito nga po tayo sa San Lazaro, Manila, na Cubs Chess.
Tayuman, KNC, Chaofan.
UK, si Chaofan, na isa sa mga crowd favorite dito.
Ito yung 20 na Chow Pan.
20 pesos.
Ayan.
Alagang 20 pesos. Ayan po.
Na, gapalad po. Pesos na chaofan.
Pag sinabing chaofan, syempre kompleto recados, meron siyang corn, may carrots, meron din siyang green peas, no? At ang importante dito yung lasa nito. Napunta na ni Cubs Chess to noon, no?
Oh, last year.
Oo.
Kaya na kami dito.
Kaya binalikan namin, sabi kasi sa akin ni Chess na masarap nga daw dito at bukod doon, 20 pesos lang. Eh ngayon, yung 20 pesos na yun, nagkaroon na po ng twist, no?
May mga ulam na.
May ulam na. May only soup, only gravy pa, no?
Yun pa ang isang bago.
Yun, bago.
Bago na ng 20 pesos, meron ka pang only soup.
Yeah.
Kahit 20 lang pera mo, pwede ka kumain kasi may sabaw at saka gravy. Pero umorder ka na rin nito kung nandito ka, mapapasubo ka lang.
Siyempre, no, eh, ang halaga po nitong liempo, 75. Yung pork chop, 70 pesos, no?
Presyong estudyante.
Budget friendly.
Estudyante dito eh.
Oo, no? Kahaba po ito na nga yan, ha? Tayuman, San Lazaro. Makikita nyo lang, napakarami kainan dito. Pero talaga nga naman dinadayo ng mga tao. Banata natin ito, Chess. You know, cheers!
Okay, chow pan muna. Cheers!
Wow. Malasa nga.
Andun yung parang soy sauce. Dito yung wok eh.
Yeah.
Hindi siya ginamit ito ng wok eh.
Hindi siya smoky, no? Parang ganun ba?
Pero, fried rice na lutong bahay na tamang-tama, pati yung seasoning na ginamit.
Totoo na sabi ni ma'am, ito nga ay talagang malasa, hindi nila tinipid sa lasa. Talagang 20 pesos, masusulitan ka, matutuwa ka sa lasa. Hindi naman talo, no? Sabihin na natin.
Huwag mo lang i-compare dun sa mga Chinese.
Siyempre naman, wala tayo.
Ngayon lang tayo dun sa price.
Yung chow pan naman sa mga Chinese restaurant, yes, di ba?
Iba naman presyo nun.
Santos pegit may yung mga presyo eh.
Saka ano yan, buwagan na buwagan talaga. Yan ang kanin. Ito eh, sakto lang.
Oh, budget friendly sakto, pero okay na.
Naman nandito kami kanina, katambay po kami. Napansin ko, panay-panay ang tao, balik ng balik. Namumupunta. Hindi sila kumakain dito, Chess, no? Ang ginagawa, may take out.
Oo.
Ako, tatik-tatik po. Nung nakita ko, yun, no?
Bibigyan kita ng ano, unli gravy kasi dito.
Yun.
Oh, yun, oh, unli gravy.
Yan, no?
Aba, salamat, ate. Ating gravy ko, Edek ko.
Yun na natin, kung anong gravy. Hoy!
Ay, dami.
Ah! Ang tabaw, oh.
Ganda, oh. Tapos sasawsaw mo ng ganun, oh.
Yun, oh. Ay! Sarap ng mga advertisement. <laughs> Eto, gawin natin sa mga gravy. Ano yun?
Ayos yung gravy. Ah, ginawa mo sabaw, ah.
<laughs> Mushroom. Parang mushroom ang lasa.
Mushroom na buttery.
May isang restaurant talaga niya, pinagkakaguluhan yung unli gravy doon. Talaga pong nagagalit, nag-aaway na away na sila. Ayusin muna nila yung gravy ng kabila. Ala. <laughs> Like, alam mo.
Maganda tong mga gravy dyan to. Binubuo sa kanin.
Yun, no? Mabibibirahin mo na.
Kumbaga, pag sa fast food, parang kakain ka munggo eh. Parang munggo.
Doon ha? Doon natin. Ah, oo. Yun, no? May bira, oh. Oh, mainit-init pa.
So imagine mo yung comparison ng 20 pesos na chaofan. Usually, sa karinderya, i-order ka ng plain rice, nasa 20 to 20.
Okay, 20.
Meron pa ng 20.
Oo.
Mutot 20, timplado na. May sahog na.
Just sulit na. Ayos, sulit yung 20 pesos mo. Masarap yung fried rice, nakakabusog. Yun ang isa sa mga ano rito.
Usually naman, sa mga masang Pilipino, gusto naman nila yung nakakabusog na mura.
Mura. Oo. Totoo naman yun, tutok yun eh. Kaya po ng kalagayan ngayon ng Pilipinas, taas ng bilihin. Naghahanap ka ng mga kainang presyo ay pumasok sa budget mo.
Pero kung ganun pa rin, yung masang, I mean, yung lasa na extravagant, may additional na special, may dumadagdag kasi ang presyo.
Tama, tama, no? Ito'y talaga, eh, lalo kung nag-aaral ka. Then, estudyante.
Survive to nito.
Nakasurvive na nito. Eh, dahil nag-aaral po ako, eh, talagang survive ako sa ganito eh.
20.
Tabirahin muna natin to, Cubs.
Ay, oo nga.
Yun, no?
Tayo buhay tayo.
Kung kayo man ay natatakam sa kinakain namin ngayon, gusto nyo i-try. Ito pong street na to, napakaraming China. Iba-iba. No, mananawa kayo. Parang kang food bazaar.
Ito yung S. Herrera Street.
Yun.
Ang pinaka-landmark nyo dito, SM San Lazaro.
Yun.
Makikita nyo, tabi-tabi ang mga street food dito.
Totoo.
Parang kang nasa Ugbo.
Pero ito, pinuntahan namin, mura, malasa. Yun ang pwede dito.
Tate, excuse me lang po sa mga busina, sa mga tunog ng motor.
Pwede na.
Stress talaga po kung mga nasa harap.
Napaka-busy road. Daan ng daan ng sasakyan. Siyempre, pasalamatan natin ha. KNC Chaofan ha, chef.
KNC Chaofan, tama. Yun nga po, yun yung binilan namin ito ngayon. KNC Chaofan, parang yung may Facebook page naman.
Meron naman. So thank you, Papa Unlak. Pinakita tayo ng pagluluto nila ng singing sa atin. Itong kanilang chaofan, pork chop, liempo. Marami pang iba rito. Meron pang Hungarian, ano, iba pa pong toppings. Meron pa.
May mga spam, yung ganun, mga silog ba? Ano, tak may egg din.
Parang silog ng bilhin. Bagay na bagay. Yung kanila pagkakaluto dito sa mga fried, bagay na bagay po rito sa chaofan. At bukod doon, mura.
At bukod dun sa unli gravy, unli din naman ang soup.
Tama.
Kung nasabi natin kanina, pero unli po ang soup. Grabe no, kanin, ta gravy, survive, pwede na.
Dahil nauna natin, nasarapan tayo. Ganun lang po kadali yun. Hindi na namin kaya mag...
Tapos na 20 lang kami.
Diyan, galing. Ubos. Mukhang bitin pa to sa rice. Sa chaofan. Anyway, tutuloy lang namin off-cam, no? Maraming maraming salamat naman po sa inyong lahat. Sana nagustuhan niyo yung episode na to. At kung inyo man naibigan ito hanggang dulo napanood nyo, pwede kayo bumisita rito, no? Follow our Facebook page, no? Siyempre, yung mga kaibigan natin, ay, pakita na lang natin lahat yan. Siyempre, Caps Yes is in the house, Team Canlas TV, huwag niyo po kalimutan. Maraming maraming salamat sa mga Cubs natin na nanonood dyan.
Salamat.
Mabuhay po kayong lahat, no? At sa patuloy na pagsuporta sa amin, abangan nyo pa yung mga lalabas nating episodes, no? Soon! Marami kayong mapapanood kay Cubs Yes, sa
Singala, meron kayong aabangan. Palagay ko mauuna pa to. Mauuna pa to. Kasi matagal yun na rin, pero maganda yun.
Sa Team Canlas, abangan nyo yung lalabas naming video dyan. Ayan, syempre, no? So, salamat. Maraming salamat. Mabuhay kayo. God bless. At ako po ang inyong lingkod, Kuya Dex, kasama pa rin, no?
Cubs Chess po!
Pagmamahal, oh, para sa inyong lahat, oh. Chess, oh, yun. Bye-bye. See you next time. Peace out.